Ito ang ginagawa namin upang maiwasan ang pagtatae sa mga alaga naming kambing. Una, siguraduhin na may sapat na oras ang lumipas mula sumabog ang bukang liwayway. Sa amin ay alas 8 ng umaga namin sila dinadala sa sugaan upang masigurado na hindi mahamog ang mga damo. Pangalawa, siguraduhin na tuyo na ang mga hamog kaya mahalaga na suriin ang area ng pastulan. Pangatlo, pag nakita na tuyo na ang mga damo ay pakawalan na ang mga kambing sa pastulan. Bago tayo magtungo sa huling tagubilin, maari nyo bang isulat sa baba kung taga saan kayo upang malaman ko kung saan nakarating ang video na ito? Pang-apat, pinupurga namin ang mga kambing namin kapag nakikita namin na may senyales sila ng impeksyon. Kapag may parasite sa bituka ng mga kambing, ito ay pwedeng magdulot ng pagtatae. Hanggang dito na lamang at maraming salamat sa suporta.